Mahirap nga daw yumaman ng isang Piscean, guys. Ayan, may nabasa na naman tayo na na-relate na relate ako, kaya panoorin niyo po ang video ko. Bakit nga ba mahirap yumaman ng isang Piscean? Hmm. Hello guys, welcome back to my channel, LovelyLyn guys. Ayan, nakakamiss po kayo. Nakakamiss ang pag-vlog. Siyempre, <laughs> ay, busy-busy lang po. Pasensya na kayo. At siyempre, may mga time din naman ako na hindi pa pwede ako. Ayun nga po, yung condition ko. <laughs> Na laging may sipon, may <laughs> ano ngayon. Saka nagpa-doktor ako. So ayan, okay naman ngayon ang aking kondisyon. <laughs> Kaya ako ay, eto po, kumusta po kayo dyan? Ah, siyempre, mag-share na naman ako ng mga ng mga nakalap ko na naman na na-resonate ako. Paano nga ba? Ang isang Piscean nga daw ay, ay mahirap yumaman. Ay totoo naman talaga yan. Kasi kahit sa sobrang sipag ng Piscean, shout out sa mga ka-Piscean ko dyan na napakasisipag. O, di ba? Kaya ang mga kamay, o, ayan, o, di ba? Ayan, mga kamay ay mga ganyan na napakalalaki ng daliri. O, <laughs> ayan, o, di ba? Hindi nga daw talaga yayaman ng isang Piscean kasi sa sobrang lambot ng puso at yung mapagbigay, yun nga, malambot ang puso, matulungin, maano, uh, mapagtiwala sa kapwa. Ay, hindi nawawala yun kaya ito. O, at, at relate nga naman ako. Tingnan nyo ang aking <laughs> tindahan. Diba? Ayan. Ah, from one hundred, kumbaga one hundred percent ngayon ay seventy-five percent ang nawala. Ayan. Ayan. Take note guys. Ayan. Aralin yung kuhain niyo pong ano sa akin. Yung sobrang pagtiwala nga. Kasi nga, ito naman, sasabihin ko sa inyo. Ayan. Sa mga newcomers po, ng mga bagong nakakasilip lang sa aking channel. Kaya ko po ay kung umunti, <laughs> I mean, umunti ang aking tinda, ang aking pan items na ito. Yan. Ay, ako po ay nanakawan nga na hindi ko alam. Huli-huli ko na lang po na anuhan. Araw-araw nga ako na nananakawan. Tapos, syempre yan, ilan silang nagnakaw sa akin, guys. Hindi lang isang nagnakaw sa akin, guys. Ah, at syempre, eto. <laughs> Napakasaklap ng nangyari, ano, di ba? Napakasaklap yan. Tatawa-tawa lang ako kahit paano, pero Ay nandito sa aking ano, at ako nga ay sumasakit na ang dibdib at ako'y napupuyat kaiisip. So ayun, relate ako sa mga basa na yan. Hindi nga daw yayaman ng isang Piscean kasi nga, ayun, pagtiwala, mapagbigay, yan, generous nga. Ah, yung pagtiwala ko ay napasobra. Kaya kayo dyan, lalo na may mga, may mga nagpapautang o nagpapa, nagpapa, yung may tindahan, yan. Huwag kayong masyadong magtiwala sa tauhan. Huwag kayong magtiwala masyado sa C C T V. Pero depende. Tantarin nyo ng C C T V ang inyong tindahan, guys. O bahay, yan. Ayan. At ano, ano pa nga ba? Pero siyempre, kung single daw o may asawa ang isang Piscean, ay mahirapan pa nga ding maka move on, maka ano, maka ahon-ahon sa buhay kasi nga ganun ang kanyang attitude. Yan. Shout out, diba, mga Piscean? At ito nga, kung single nga, at naghahan at hindi, ka, yun nga, katulad ko nga, na yun, nabasa ko sa isang, sa isang bago ko na namang, bago ko na namang idolo. Ayan, maliban kay Lola Baby at saka, siyempre marami naman akong idolo dito sa mga tarot readers dito. Foreign or Pinoy, ayan. At yun nga guys, uh, kung ang single na naghahanap ng kapartner sa buhay, na katulad ko nga, ay siguro marerelate nga ako dun. Sabi ko, siguro nga, pag nakatagpo daw ng, ma, ng kapartner ang isang Piscean na na kamats niya yung hindi lang sa ugali o yung sa pagiging masipag, ay doon lang daw ako yayaman. Doon lang daw tayo yayaman, <laughs> Pisces. Piscean, ayan, shout out sa inyo. Kaya pili-pili na tayo, ha. <laughs> Siguro, yung iba ay nakapili na. Ay ako hindi pa, wala mapagpilian. <laughs> Charot. Ayan. Congrats sa inyo yung mga nauna nagkaroon na ng mga, ng mga ano, ng, ng mga partner na ano, na magka-match o magka similar ang kanilang mga ano. So ayan. Congrats naman sa inyo. Sana all na lang talaga ako. <laughs> Ayan, maiba naman tayo. At eto naman. Yan nga, kahit anong sipag nga ng pa- mga Piscean. Grabe. Alam niyo naman kung gaano ako kasipag. Simula sa pagkabata nga ay, nako, ang aking kamay ay rogado na. Ayan, rogado na. At ano pa nga ba? At sa ngayon, sabi nga, sabi nga na isang tarot reader, ay gawin pa rin yung ano ah, pag-meditate. Ah, yung pag, kumbaga yung pag-concentrate na mag-meditation, gumamit ng mga music na pang ano. At yun ay nitong ano, yan, mahilig naman ako makinig sa ganun. Pero syempre, palibhasa eh, ano, hindi ko, may mga sinusunod. So, hindi ko nasusunod. Kaya ngayon, nag-isip na ako, mag-meditate na ako. <laughs> Mag-meditate na ako, guys. Yan. Yung, alam niyo yung uh, mga meditation music.
Na mga napapanood nyo dyan sa ano. Dito, siyempre sa kay Lolo YouTube. Ayan. Try nyo po yan. Try mo natin yung mga yung mga pag-meditate ng ganyan at gagawin ko na rin. At siyempre yung mga pampaswerte ay hindi ko na rin nagagawa at ako'y wala na din time. Kaya naman, siyempre ako'y inaalat na. Inaalat na talaga ako sa buhay, guys. Nung hindi na ako sumusunod sa mga ginagawa ko, guys. Kasi sa sobra kong busy, tapos na, na yun nga, nanakawan nga ako, na, na ano ang isip ko, na, yun nga, wala na akong maibalik. Tapos, wala na akong halos maibalik sa puhunan. And then, umutang na umutang, tapos naiwan nga ay utang ng mga ano, ayun. Ayan. Buhay ko na yung inaano ko dito, <laughs> guys. Buhay ko na, wala na akong tinatago sa inyo. Ayan. Ganyan po ang isang Piscean. Honest. Honest. Bukod sa pagiging ano, ka, uh, pagiging, pagiging malambot ang puso, uh, uh, ay an, andun pa rin ang ating pagiging, at yun pa rin ang isang ano, yun nga, self-pity, di ba? Na lagi, lagi nagsi-self-pity ang isang Piscean. At yun nga, may mga time na nag-iiyak ako. Ayan, mga aking ano sa pag-iyak. Ay, nagsiself-pity talaga ako. Kasi, sabi ko, uh, T A N G A ako talaga. Dahil yung paghawak ko ng pera ay mali. At paghawak ko ng tauhan ay mali din. Nasobran ako ng tiwala. Kaya kayo dyan talaga. Hundred times, million times kung sasabihin sa inyo kung ang, ano, wag ninyo nang, ano, salamin ninyo na yung aking nakaraan. Uh, nakikita nyo naman kung gaano karami yung tinda ko noon. Although may utang nga ako. Pero kumbaga napapaikot at napaipaikot ko rin. So ngayon, nung panda, pahuli na, patagal na, hindi naman, hindi naman ako magastos. Binibigyan ako ng anak ko, ng mga pagkain, ng ano, ng kung anong minsan na ano, na ibibigay niya na mga ano, kailangan ko. Ay, wala talaga. So ayan, punta tayo sa isang ano naman. <laughs> Ano pa nga ba? Pero ano man ang mga pinagdaanan ni Pisces, mga pinagdadaanan pa rin ay, ayan, nauunti-unti, shout out na, shout out sa mga nadidiyan na unti-unti na nagkakaroon ng kasagutan yung mga, yung mga pinaproblema. Ayan, medyo nararamdaman ko na. Medyo nararamdaman ko na guys yung kasagutan at sabi, yun nga, uh, yung pinagdaanan ko na para na akong piniga, pinukpok pa, ay eto, meron namang wish come true daw talaga. Ayan, lagi ko nasasabihan dito sa ano ko na, siyempre naman, magiging positive lang din talaga ka tayo. Positive thinking pa rin, pa rin <laughs> ang ating, ano yun, ipairal na ating sa ano natin, sa isip natin.
Maging positive thinking pa rin po. Uh, maging matyaga lang talaga daw ang isang Pisces. Dagdagan ng tiyaga at tiwala at siyempre ano sa may sa Diyos. Kaya yun naman ang inaano ko. Uh, alam ko didinggin ako ng Diyos na may ibabalik ko yung mga nawala sa akin at sobra-sobra pa. Na uh, yun nga, wag daw tayong gagamit ng sana pala yan. Nabasa ko yan, napanood ko yan sa isang tarot reader na never dapat tayong magsasambit ng sana. Yan, yung laging sana all, pero kumbaga expression na lang yun. Uh, yun na nga, um, claim na lang natin yan. I-claim na lang natin yan guys na ma makakamta natin kung ano man yung inaano natin na pagdaanan ay ang kapalit nun ay sobra-sobra. Uh, continuous flow of abundance ang mangyayari sa mga Piscean. Kaya ayan, ngiti-ngiti na tayo <laughs> guys. Yung ngiti ko ngayon ay medyo ano na talagang uh, may katotohanan na yung ngiti ko. <laughs> Ngiti at tawa na, nakakatawa na ako kahit paano. <laughs> Medyo ano na ako. Pero ayun, palibasa nga ay ano, uh, ako po ay may condition sa aking heart at uh, ano, may mga times po na ako ay hindi ko makalimutan yung mga nawa nangyari sa akin, na nawala sa akin. Uh, ayun ay may nararamdaman ako parang pumipintig-pintig. Sabi ko, ay talaga palang. Ayan din po. Ayan, kung alam niyo yung ano, masama pala talaga ang sa sobrang iyak. Ayan. Sa sobrang ko pong iyak, may mga time talaga po akong ano. Kaya ngayon sinisingil na ako. Pero don't worry, <laughs> don't worry. Ako naman po ay may gamot. At uh, umiinom ako ng gamot. At ano naman, aalisin ko na ang pag-alala. Ayun, wag na daw tayo mag-alala mga Piscean. Magka, matatanggap natin mula sa sa taas ang ating grasya. Yan. Ah, ah, magiging makulay na din daw ang buhay ni Pisces. Ay, oh, diba? Claim it. Claim na natin yan, guys. Magiging makulay ang buhay natin. At eto na naman tayo. Sa love life naman, when it comes to love life naman, ay talo pa rin talaga ang Piscean. Na iba, ayan. Ang karamihan na din daw sa mga Piscean ay may mga ma- okay na, happy na sila. At sa katulad ko <laughs> na, na sad pa rin about sa love life, ay ano nga ba, mag-aasawa pa nga ba ako? Wag na kaya. <laughs> Wag na nga kaya ano guys. Pero ayun nga, ito may bagong basa akong narinig kanina, napanood kanina. Ah, mula kagabi, second time kong binasa ngayon, abay, ah, sa isang, parang may makakatagpo daw ang isang Piscean na na magiging, o kumbaga soulmate. Yan, inisa-isa niya. Sabi ko, wow, parang, parang na, ano, na, nabanggit niya na Uh, maybe sa isang party or in-invite daw ako or isang party, isang pag, ano na, uh, unusual, uh, unusual place. Oh, parang may nagigets ako dun. Kasi, ayan, may, may travel nga ang isang Pisces, di ba? Ngayong buwan na to. Uh, hindi lang ako matutuloy ngayong week na to, pero uh, before katapusan ni matutuloy ako. Yung kumbaga para daw, ano, uh, may mamimit nga daw. <laughs> I-claim ko yan, guys. Oh, at yun na daw ang aking forever na katum ka, ka, ano ko nga daw, yan, kasundo, ah, may pagkatao din daw. O, diba, yun naman ang aking hinihiling sa Diyos eh. Siyempre, ah, i-claim na lang natin yan, guys. I-claim na mo na yan, Piscean. Yan. Magka, magkakaroon nga ng kaginhawa ng isang Pisces, kaya wag na tayo mag-alala, guys. You will experience, Piscean, na magiging ah, abundance ka in everything. Ay makakamtan mo na yung mga minimithi mo. O, di ba? Ang lalim ng pananagalog ko dyan. <laughs> Ang lalim ng pananagalog ko, guys, dyan. Kaginhawahan, blessing, at ito mga uh, tungkol naman sa ano, yung kung ano yung ginagawa daw ng isang Piscean ngayon ay may mga kahirap, may, may ano, medyo hindi nakakaano nga. Ito, parang ito na nga, relate nga ako. Itong store ko ay sa, may usapan nga kami ng anak ko na ano, uh, supposed to be closed na ito ngayon, last month na, kaso ako naman na ngayon ang nabago ang isip ulit. Kasi may ano, ino, may obligasyon pa ako. Ay, kaya ito na naman ako sa tindahan. Sabi ko hanggang siguro hanggang Pasko na lang. Pag naabno ko hanggang Pasko na lang, ay di yun. Magkikita-kita pa rin kami ng mga suki ko till <laughs> Christmas time. At ano daw, ang kung ano man yung inaano ni Pisces yan, gaya ko nga, ayan, content creator, ipagpatuloy ko din daw. At yun, hindi lang sa makikilala at magkakapera din daw. At syempre yung, yung pag-online selling ko ay continuous pa rin. Ayan. At magkakapera daw ako doon. Ayan. Magkakapera naman talaga doon. Ayan, nakaka-withdraw tayo doon kahit papano na mga pinagpupuyata. O, nagpupuyata nga ako, guys. Pinagpupuyatan na pinaghihirapan ko sa pagiging madaldal ko, guys. Ayan, nagkakapera ako sa isang platform. Alam nyo na yun, letter T ang simula. O, diba? Hindi na ako makapagpariban na aking buhok. O. <laughs> At ako'y lagi masakit ang ulo, bawal po. Ayan. Ano pa nga ba? May sitwasyon talaga, uh, may sitwasyon na ang Pisces ay hindi masaya. Ay, yun nga, yung mga nag-iiyak ako dahil sa ano nga, dahil sa nangyari sa akin. Hmm.
Huwag daw, la, huwag daw lagi, huwag daw masyadong mabait ang Piscean. Ano ba Piscean? Bakit ang bait mo? <laughs> O, di ba? Bakit ang bait? Bakit ang bait nga naman ng mga Piscean? Kaya ikaw ay nanakawan. O, di ba? Sinama, sinasamantala, ha? Di ba? Huwag nga naman mabait ang isang ang mga Piscean. Kaya daw mahirap yumaman ang isang Piscean. Ay, may nagagawa sa seven sins. Ano kaya yung seven sins? So, ayan guys, ang abangan nyo kung ano nga ba. Isi-share ko din sa inyo. Isi-search ko pa kung ano ibig sabihin ng seven sins, yung kasalanan na pito. Ano kaya yun? Ayan. So, yun guys lang ang mai-share ko sa inyo sa video ito. And shout out po kay Lola Baby. Thank you guys for watching and God bless everyone.